Luya, instant ginger brew salabat. Ito ang ating titimplahin, iinumin. Yan ang ingredients niya. One shot of luya, ginger brew, cup hot. Ayan, at kumukulo na yung mainit na tubig.
Hindi ako magtitimpla.
Ayan, titimplahin na po ng aking bunsong babae. Sige, timplahin mo na.
Hati. Hatiin to.
Dito, lagay mo rito, timplahin mo na. Magupit kamay mo. Yan. Go, bilis. Kulo na yung water natin. Lalagyan na natin yan. Lahat mo na. Yan, lalahat na po ng ang titimplahin natin ay luya. Salabat.
Yes, salabat.
Ano?
Salabat.
Salabat. Yan. Alright. Lalagyan natin ng tubig na mainit.
Asukal. Ay, lalagyan mo na yan.
Oo.
Asukal.
Yan.
Yan, okay na siya.
Water na mainit. Yan.
Yan guys, so bagong kulo yan guys, baka mapasok.
Bagong kulo.
<laughs> Open na natin yung asukal.
Yes. Hmm. Lagyan mo na ng sugar.
Ano sugar? <laughs> Asukal.
Asukal. Social.
Sugar on my tongue. One.
Hmm. Op, okay na yan. Haluin mo na. Yan, halo na po. Ayan.
So, masarap siya guys.
Yan. Titikman natin to. Kaysa magdikdik tayo ng luya.
Tinipla ko. <laughs> Dik-dik.
Yung pitpit. Ayan, salabat. Ayan.
Halo-haloin lang natin siya guys. Daddy, pakita mo.
Pakamura lang nito guys.
Yan na yan. Pakita mo siya guys.
Ayan na. Ihaluin mo na guys.
Yan o. Tikman mo.
Tik- Tikman natin kung anong lasa salabat.
Tikman mo. <laughs> Mag-face reveal kaya si Daddy guys.
Hmm, face reveal mo mukha ko.
Face reveal!
<laughs>
Face reveal siya guys.
Okay na yan. Okay na yan. Okay na yan.
Yan guys. Thank you for watching.
Hmm.
<laughs>
Okay na yan. Oops, sarap.
Thank you for watching me.
Hmm, luyan dilaw.
Thank you for watching.
Ayan, luya salabat.
Bye-bye.
Dami na.
Ikaw naman.
Yo.
Ipakita mo na.